Sa paglagay nito sa iyong bag habang kayo aalis at umaalis, ito po ay mag-attract po ng swerte sa pananalapi. At hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwedeng madala at ma-attract dito. Ito po ay mag-attract po ng maraming pera at tuloy-tuloy po ang gaan ng pasok ng pera pag mayroon ka nito sa iyong bag. Hi guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel. For today po, mayroon akong ibahagi sa iyo isang napakagandang pampaswerte po na pwede po ninyo itong bitbitin, pwede ninyo itong dalhin kahit saan po kayo mapunta. Ilagay lamang ito sa inyong bag. Ito po ay makakatulong po na mag-attract po ng swerte, lalo po pagdating sa pananalapi. Magiging magaan ang pasok ng pera dito. Kaya guys, kung gusto niyo malaman yan, samahan niyo po ako hanggang matapos ang ating video. Ituturo ko po sa inyo ito. At congratulations din sa mga kaibigan natin na sabi nila, dumating sa kanila yung swerte, no? Parang sabi nila, mula nung ginawa nila yung mga pampaswerte, ganyan, gumanda daw yung takbo ng pananalapi, yung ganyan. At mayroon din tayong mga kaibigan na nagsabi, positive talaga ang result sa kanila. Kaya guys, no, hindi tayo magsawa na ibahagi sa inyo ang ating mga kunting kaalaman kung paano tayo makapag-attract ng swerte araw-araw. So, ngayon po guys, kung bago lang kayo sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, please po, isubscribe niyo ang ating channel para ma-notify kayo sa mga next nating mga videos. So, ito po guys, isa ito sa pinaka-paborito kong pampaswerte sa aking bag kasi po, para po sa akin, nakakatulong din ito na mag-attract po ng pera, no? So, ito po ang ating buto. Itong buto na ito guys, mabibili mo po ito sa Shopee or sa Lazada po. No, I recommend po sa Mama's Best, no, pinaka Nanay's Best pala, sa Nanay's Best, napakagandang seller po 'yan. And then bago yung mga products niya, kahit yung mga dahon ng laurel, doon po ako nag-order. So ito po guys ang ating nutmeg. Ang nutmeg po, isa siyang popular talaga na pampaswerte sa mga taga-ibang lahi po, no, sa mga American, Black American, no, ginagamit ito nilang pampaswerte. Pero guys, ito po, sinubukan ko po, and then ang ganda po ng result. Kaya, ang gagawin po ninyo dito guys, para mas lalo siyang magiging effective po, pausukan po ninyo ito ng Chinese incense. So, ang gagawin ninyo po, magsindi po kayo ng Chinese incense and then pausukan lamang ito. Pero guys, mas lalo po siyang mag-attract talaga ng pera kung ano yung pera po, na halimbawa yung sign ng pera, kung saan po kayo, if you are, kung halimbawa yung pera ninyo ay dollar, so lagyan niyo siya dito, sulatan niyo siya dito ng dollar sign, ipaikot mo lang siya dito guys. Kung halimbawa piso naman, kagaya sa atin sa Pilipinas, so piso sign. Pero halimbawa guys, kung nasa Pilipinas kayo, pero ang yung source of income ninyo ay dollar, so dollar sign na isulat ninyo, no? So ayan, pagkatapos po, bitbitin mo lang ito palagi, ilagay mo siya inyong bag, no, pag kayo po ay umaalis. And then another one, yung bag po ninyo guys, huwag po ninyong lagyan ng mga basura dyan kasi yung iba kasi pag kumakain ng candy, ayan, sinasaksak sa bag.
No, negative po yan guys. So, huwag niyong lagyan ng kahit ano-ano yung bag niyo. Lagi pong ilinisin yan. And then, guys, ito po, sana po guys, mayroon na naman kayong panibagong idea kung paano kayo makapag-attract ng swerte sa iyong mga lakad. Lalo po guys, mahilig ka magtinda-tinda, magbinta-binta, or mga real estate agent kayo, or mga agent, yung mga ahente po, nagbinta po, pwede niyo itong ilagay sa inyong bag, no? At ang kagandahan nito guys, hindi po siya masisira. Yan, ang bango-bango. Ang bango kasi ng nutmeg po, nag-attract ito ng swerte pagdating po sa pera. Kaya guys, sana po nakatulong ang ating topic ngayon at sana po guys, isa din kayo na swertihin dito. Kaya guys, maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan po, comment down below, I claim it, and then share this video to your family and friends, then subscribe po, and then don't forget to hit the bell button, bell all, para every time na may bago tayong mga uploads, mas una po kayo ma-notify ni YouTube. Thank you so much guys. God bless everyone. And then guys, I have link in description. I put the link in my Facebook link sa description po para ma-message niyo ako kung mayroon kayong mga tanong, lalo po pagdating po sa ating online negosyo, no? So, i-share ko po sa inyo yan, ituro ko po sa inyo kung paano kayo mag-umpisa. Okay po, maraming salamat guys. God bless everyone ulit. Bye-bye po.